Ingat na ingat ang National Bureau of Investigation na hindi magkamali kung kaya't wala pang isasampa na kaso laban kay Vice President Sara Duterte. Iyan ay kaugnay sa mga banta umano ng bise laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior at sa iba pa. Si Jayson Rubrico sa report.
Isinasapinal na ng National Bureau of Investigation o N B I ang draft ng resulta ng kanilang investigasyon kaugnay sa mga pagbabanta umano ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Sa takdang panahon, ayon kay N B I Director Jaime Santiago, ay isusumite nila ito sa Department of Justice o D O J. Pero paglilinaw ni Santiago, wala pa silang isasampa na kaso laban kay V P Sara.
Talaga nag iniingatan namin na magkamali kami, kailangan talagang uh, tama.
Paliwanag ni Santiago, ito ay bilang pagtalima sa Memorandum Circular Number twenty ng D O J. Ito ay nagtatakda ng panuntunan na ang paghahain ng reklamo sa korte ay hindi lamang dapat nakabase sa probable cause, kundi dapat ding isaalang-alang kung may reasonable certainty of conviction o sapat na ebidensyang magbibigay ng mataas na posibilidad na mahatulan ang akusado. Ang layunin ng Memorandum Circular na ito ay maiwasan ang pagsasampa ng mga kaso na mahina ang ebidensya at walang sapat na basihan para sa conviction.
Kaya pinag-aaralan namin ng mabuti at pagka napatuna, nakita ng ating mga prosecutor there sa D O J na hindi namin ma-ascertain na magkakaroon ng conviction, maaari nilang i-dismiss ang kaso or mag, uh, ibalik sa amin, pag-aralan uli. Kaya hindi kami basta-basta na lang sampa ng sampa ng kaso or uh, whatever, gan- ganun po. Uh, talagang ingat na ingat po ngayon.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M nine News.